Hi mga adventures, kamusta na kayo? Long time no see. Ngayong araw ay papasyal tayo sa Valle Vista Hills sa Rizal, Nueva Ecija. Excited na ako puntahan ito dahil merong part dito na inspired by the movie of The, The Lord of the Rings. At yung twist pa doon ay pwede yung arkilahin na tulugan. At ang gagawin natin dito ay magtutour tayo. At bago natin simulan ito ay ini-invite ko nga po kayo na mag-subscribe sa ating YouTube channel para dumami yung community natin. At tara, punta na tayo sa Valle Vista Hills.
Dito na tayo nag-open ngayon sa Cabu Bridge. Papasok to ng ano ng Palayan City. Yan, daming sasakyan ngayon. Nakaka-relax tignan tong ano, itong Sierra Madre <clears throat> Mountains. Nandito na tayo sa Bongabon, Nueva Ecija. Bali dito na tayo dumaan papunta sa Rizal. Meron kasi dalawang daanan dyan na alam ko din. Yung daan papuntang Talavera or dyan sa San Jose, Nueva Ecija. Ito kasi yung malapit sa amin. Kaya dito tayo dumaan. four fifty-five P M na ng hapon. Sana abutan natin yung liwanag pa rin dun sa Villa Vista Hills. But nagkaroon tayo ng technical problem sa daan kaya ginabi na tayo. Sana gumagana ngayon itong ano, mic. Papasok tayo ngayon dito sa tulay ng Vega, Bongabon, Nueva Ecija. Papasok na tayo ngayon dito sa bayan ng Rizal, Nueva Ecija. Ang ganda ng daan dito ng ano, Rizal. Tuloy-tuloy lang siya. Walang traffic. Hindi tulad doon sa may bandang Bongabon na ang hirap dumaan doon, lalo na kapag ano, rush hour.
Ang ganda ng view dito ng ano, ng Rizal. Isang malawa-, malawak na palayan. Yan, palubog na yung araw. Malapit na tayo. Bali, sa iskinita na ito, bago kumaliwa dyan sa main road, kakanan tayo dito. Papunta sa Villa Vista Hills. Dito yan. Kakanan tayo dito. Sa Barangay Hall San Gregorio. Sa pagpunta dito, para siyang ano, yung pumapasok ka sa isang barangay, iskinita na isang barangay. Yun ang feels dito. Bago makarating yung Villa Vista. Parang forest. Forest trip to ah. Forest rice. Ganda dito. Naka-refresh. Parang tayo lang yung dumadaan dito ah. Ano ito? Meron dito ano, dinosaur. Ginagawang dinosaur. Rancho Paraiso Nature Park. Ah. Uh-uh. Yan pala yung nakikita ko.
Medyo malayo pala siya sa highway. Kaya tuloy-tuloy lang tayo. Malapit na tayo. Hindi kasi siya ganong visible kapag dito natin titignan. Ito, yung may kawayan na gate. Valle Vista Hobbit House. Ito yung nakita ko sa mapa nila, yung campsite. Pwede siya maging campsite. Ay. Open pa po. <laughs> Open pa. Apo, tour lang. <laughs>
Hey guys, nakarating na tayo ngayon dito sa Valle Vista Hills. At dito pala sa pinaka tabi ng gate, papasok dito, nakadesign pala siya for car camping at saka sa team building. Yung binanggit ko kanina sa pagpasok natin. Eto siya. Bali doon tayo dumaan kanina sa entrance. Tara, pasukin na natin to. Kapag nandito ka sa parking, wala kang ma-, ano, makikita kahit isa na hobbit house. Kaya isang misteryo to kapag nandito ka sa may labas pa lang. At yung only choice mo lang is pasukin talaga to para masilayan yung loob niya. Tara, pasukin natin. At dito sa banda dito, nandito yung Camp one saka Camp two. Dito naman yung pwede kang magtayo ng tent. At nakita ko sa page nila, sa page ng Valle Vista, two hundred fifty yung pag, uh, pagtatayo ng tent dito. Yan. Literal na hills siya. Hills talaga. Nandito tayo sa bundok. Yan.
Yan yung Hobbit House. Pero pupunta, bababain natin yan. Tara, baba tayo. Dito sa banda dito, sa bandang bungad, nandito yung kids playground. Ayan siya. Kaya pwedeng, pwedeng maglaro yung mga bata dito. At inabot daw sila dito ng seven P M na bukas. Ito yung, yung giant swing. Itong duyan na yan. Ito siya. Lalapitan natin. Yan. Malaki siya. Net. Yan. Malaki siya. Giant swing. Banda doon, yun naman yung common C R. Diyan naman pwede mag-C R. Tara, puntahan natin yung tea garden. Ito, ayan yung tea garden, yung may ilaw na yan. Pwede ka rin magpa-picture. Yan, may mga ilaw sila. For sure, maliwanag dito kapag gabi. Yan. Tapos yung yung may maupuan na yun, Sky Garden siya, yung tawag. Papunta na yan sa To Giant Frame sa Camp four. Dito sa banda dito, may pwedeng upuan din. Tambayan. Yan. Kag napagod ka na sa pamamasyal o kaya gusto magpahinga. Uy, may duyan din sila dito. Ayun o. Ayun. Ayun siguro yung Moonlight Valle Vista. Nandito pala sa right side natin yung Kawabat. Ito rin yung isa na sa nasa mapa. Makikita din to sa page ng Valle Vista. Kaya babain natin. Bathtub siya na maraming flowers. Yan. May flowers pa rin naman siya. Pwede ditong maligo. Yan. Ito. Ayan siya. May ilaw din. For sure, design talaga yung buong place na to na pwedeng mamasyal ng gabi. Pero hanggang seven P M lang sila. O kaya sa mga nagka-camping. Yan.
Guys, bago tayo pumunta sa Hobbit Houses, puntahan muna natin yung isa sa nasa mapa, yung giant frame, para kumpleto yung pamamasyal natin dito. Tara! Dito yung daan niya sa Sky Garden. Eto. Eh, medyo malayo-layo siya. Dito rin yung Camp four. Lapit na tayo. <laughs> Ang layo nito. <laughs> Takbuhin na natin. Giant frame. Yan. Okay siya, kaya lang malayo. Wala dun sa entrance. Yan, ito yung giant frame. May nag-camp siguro dito. Pababa na tayo ngayon dito sa Hobbit Houses. Unahin natin dito sa may bandang kaliwa. Ito may... Dito sa may kanan, may dalawa na kaagad na nakabungad. Ito siya. Welcome to Hobbitville, Valle Vista Hills. Ayan siya. Yung Hobbit Houses po is from Lord of the Rings movies. Doon po siya kinuha. Yan. Dito yung daan ng ano, isang daan ng Kawabat. Yan. Sa The Lord of the Rings, si Frodo yung sikat na tumitira dito sa Hobbit Houses. Yan, ito yung bahay niya. Yan siya. Na-open po yan. Baba muna tayo dito sa Wishing Well bago tayo pumunta sa last part sa Moon Gate. Hindi kaya lumabas si Sadako dito. <laughs> Yan, Wishing Well. Tingnan natin kung may tubig. Ay, wala. Yan. Para naman siyang Sun Gate. Yan.
Wow.
Moon Gate. Ayan yung Moon Gate.
Inabot na tayo ng gabi dito sa Valle Vista. Balit ito daw pong Hobbit house na ito, pwede siyang rentahan overnight. Bali, makipag-contact po kayo sa sa F B page nila. Palabas na tayo. Ito palang par- part dito, ito yung movie night. Dito pwedeng manood ng ng movie. Ito sa harap, yan, Christmas na Christmas na din. Ikutin natin tong Valle Vista Resto. Ay, shoutout pala kay Kuya Jerry, sa kay Kenneth. <laughs> Ikutin lang natin tong ano, bago tayo umuwi. Yan. Yan. Shoutout po kay Ate Olivia Magaway Ibarra. Siya po yung nagmamanage dito sa may canteen at saka sa entrance. Kaway po kayo.
Hello, taga Barangay Bonifacio. Halina kayo mamasyal dito sa Valle Vista, Rizal.
Get. Tara, tara na dito.
Ang ganda ng pailaw nila dito. Sibuyas siya pero Color yellow.
Hi guys, nakuha na ko dito sa bahay at salamat sa mga nanood simula sa umpisa hanggang sa makarating sa dulo ng video na to. At salamat sa patuloy na solid na suporta sa akin. At I hope na nag-enjoy kayo at nadagdagan na naman yung adventure spot na pwede nyong puntahan at mapag-stayan. At please like, share, and comment. At sa mga bago pa lang sa aking channel, please subscribe. See you po sa ating susunod na video. Paalam!